Yan, good morning, good morning mga Lodi, mga Lods, mga kalalabs. Good morning sa ating lahat. Bali, tapos na tayong sa step two natin ngayon mga Lods. Tapos na tayong dito. Una, sinuyod natin mga Lodi. Ito. Ito yung update sa ating fishpond mga Lods. Sinuyod natin, tapos ngayon ay nung isang gabi hindi na natin, kasi gabi natin nilason to mga Lods. Lalasunin natin para walang makalusot na mga isdang maliliit o di kaya kiwit, kasi may kiwit dito sa ating lugar mga Lodi. Hindi katulad yung iba na T-beads, T-beads ang inaano dito, ang sinasaboy, at o di kaya yung anong tawag dito, lime. Sa atin ngayon mga Lods, una, nagsuyod tayo. Habang nagsusuyod si tatay, naglilinis na tayo dito sa gilid-gilid niya mga Lods. Yan, malinis na. Tapos step two mga Lods, kinabigan, kinagabihan. Nung natapos na suyod mga Lods, nilason natin. Depende na sa inyo kung ano yung diskarte nyo paglalason dito sa ating fishpond mga Lods, dahil may mga itlog dyan na similya na magiging fingerlings kung hindi natin lasunin mga Lods. Yung iba hindi, hindi sila naglalason, meron silang sinasaboy dito mga Lodi. Pero sa atin, lason yung tawag dito, pangkuhol lang. Pangkuhol ang pinanglalason natin dito mga Lods, hindi yung lason talaga na pang poison sa isda mga Lods ha. Dapat alcohol ay ano lang, uh, pangkuhol lang mga Lods ang panglason natin, kasi mamamatay na rin yung isda doon. Kasi after twenty-four hours mga Lods, wala na yung bisa ng gamot mga Lodi. Kaya okay lang gamitan natin ng pangkuhol to mga Lods. Yun yung ginawa natin sa step one na paggagayak dito mga Lods. Bali yung step two natin ngayon mga Lodi, ito, napatubigan natin. Uh, so nahaluan pa rin ng ano mga Lods, ng tubig ulan. Kaya kon kaya konti pa lang yung nilagay natin na tubig mga Lods. So laki pa ng bakante yan. Kaya dadagdagan na lang to natin. No, laki ng bakante mga Lods, kasi tagulan tuwing hapon dito mga Lods, inabutan tayo ng bagyo.
Hindi pwede namang purong tubig ulan na ilalagay natin dito mga lods dahil maalat. Kaya mas maganda rin na tubig na pure na galing sa deep well mga lods. Sa step two natin mga lods, ito na mga lodi, mag ano na natin. Bali nakikita nyo mga lods, naisipan ko ano, muntikan na natin hindi mabidyoan tong step two mga lodi dahil sobrang dami nating gawa. Itong step two natin mga lodi, nagsaboy na tayo dito sa gilid-gilid hanggang, hanggang sa may tubig mga lods ng fertilizer mga lods o di kaya abono. Ito na siya mga lodi. Yan. Siya yan. Bali tapos na natin tong isa. Ito. Kaya putik-putik tayo mga lods yan. Hindi natin na ano, ganun lang mga lodi. Step two. Magpapalumot na tayo kasi mga lods. After, nakadepende naman sa lumot yan mga lods sa panahon. Kung kasi makukuha naman natin sa three days, naglalaro sa three days hanggang one week yan mga lods, maglulumot na yan mga lodi. Yan, maglulumot at maglulumot yan mga lods. Mas lalo pag mainit mga lodi. Kaso ito katulad yan, ang aga-aga mga lods, makulimlim. Maambon-ambon kanina mga lodi, yan oh. Makulimlim siya mga lods. Bale tapos na natin tong isa. Tapos yung dun. Ito. Punta natin mga lods. Kasi wala pang tubig to mga lodi. Inuna natin to may tubig. Kasi yung dalawa doon mga lods, tinanggal natin yung ano niya. Kasi na hmm, sakit sa ilong yung ano, abono. Kasi tinanggal natin to yung tubig niya mga lods. At mas marami na kasi yung tubig ulan. Tuwing hapon magdamag ang ulan kasi dito. Ayan. Ito wala pang tubig mga lods, konti pa lang. Ganyan lang. Tiyaga-tiyaga lang mga lods. Tapos yung pangalawa yun, nandun. Bali tatlong butas sila mga lodi. Ito mga lods, tapos na. Tapos lang natin kanina. Tapos yung yun. Yun, pina, uh, kung nakikita nyo, hindi na malayo na mga lods yun. Nakikita nyo, pina inaano natin. Binabagsakan na natin ng tubig para malagyan na ng tubig ng konti. Pat, pati ito mga lods, kasi konti pa lang yung tubig. Hindi natin kasing pwedeng saraduan tong drain niya. Yun, yung drain niya.
Hindi natin pwedeng saraduan at naiimbak yung tubig ulan mga lods. Masama sa isda po yung tubig ulan, mas lalo pa sa fingerlings mga lods. Kaya huwag po tayo mag-imbak ng tubig ulan mga lodi kung fingerlings pa lang yung ilalagay natin. Ito na siya mga lods. Oh, oh yan. Bali itong dalawa na lang kung gagawin natin. Tapos yung update sa ating ginawang drain. Yan, D I Y lang tayo mga lods. Mga reta-retaso lang na P V C dyan. Tiyaga-tiyaga lang. May tutorial tayo dyan about P V C. Yan. Na ginawa nating drain niya. Drain. Drain plug. Level drag, uh, level drain nito mga lods. Ito na siya. Ito. Gamit lang sa ano to mga <laughs> lods. Yung sirang kulambo natin. Yan. Yung hindi lalabas yung yung ano, yung fingerlings. Tapos yung binutas natin na minano-mano natin. Yan. Ito na yung mga yan mga lods. Ito yung P V C na scrap lang. Yan. Kung gusto natin makatipid mga lods, ganyan lang gawin natin. Kasi nagtitipid tayo mga lods, walang budget. Ito yung ano, kulambo na sira. Ginawa na nating screening nito. Yung sa kabila mga lods, dun sa kabila, hindi pa natin tapos. Yung ganito niya mga lodi. Ganyan lang. Tiyaga-tiyaga lang mga lods. D I Y lang to mga lodi, yung mga butas-butas na to. Pag malalaki na mga lods yung isda natin, after two months o three months, pwede na natin tanggalin to. Kasi ito mga lods, hindi naman disposable to mga lods. Sa four months na hanggang harvest to mga lods, buo pa rin to mga lods, hindi na hindi na bubutas, maliban na lang po kung yung alagang ano, alam nyo na, yung mga pumapasok sa mga butas na nangsisira ng mga gamit. Yan, mabubutas talaga to kahit tong P V C mga lods. Yan, tiyaga-tiyaga lang mga lodi, ganyan lang yung ginawa ko. Kasi bu- bumili na tayo ng screen mga lods, disposable. Kada cropping, kada harvest, harvest time mga lods, magpapalit tayo nun kasi nayuyupi. Saka uh, nasisira yung mga butas-butas niya.
Siya rin din na magpapalit kapag nasa two months na kasi mga lods, magpapalit na naman tayo ng screen, dalawang palitan. Yung ginawa natin mga lods, bale hindi na tayo magpapalit doon. Tatanggalin lang natin yung screen ng kulambo, okay na. Hindi na tayo magtatanggal baklas, palit. Yun, yun ang kinaganda nun mga lods sa D I Y natin. Bukod sa maganda, tipid pa. Yan. Dapat preparasyon na po yung mga tubo natin ng mga drain, mga drainage sa deep, sa level. Dapat nakahanda na rin. Katulad yung tubo dun. Yan. Yung tubo na yun mga lods. Yan o. Yan. Nakahanda na yung kasama, yun nandun. Yung screen yan sa level mga lods nandun sa kubo-kubo natin. Bali hindi pa natin nilagay kasi baka masira. Ganun din ginawa natin dun mga lods. Ito, kinagarin natin pala to. Tignan mo mga lodi. Kunting update lang natin sa ano, sa pag pinanggawa na P V C. Yan o mga lods. Halos pare-parehas yung butas yan mga lodi. Ayan. Nasa baba kasi mga lods. Oh. Lagyan din natin to pag nilagay na natin doon. Doon. Pag nilagay na natin doon, lalagyan din natin ng kulambo kagaya yun nandun kanina mga lods, para hindi makalabas yung mga fingerlings dyan mga lodi. Ganun lang kasimple mga lods. Sige mga lodi, uh, ganun lang gawin natin. Una, igayak natin yung fishpond. Uh, ipasuyod natin mga lods yan. Nandun pa rin yung suyod mga lodi. Hindi pa namin itaas kasi eh, yun, yun suyod, yun, hindi makita. Ayun. After masuyod mga lods, pwede rin ng una dyan, maglinis tayo dito sa mga paligid, tapos magsusuyod. Depende dyan sa inyo mga lodi. Tapos pag natapos masuyod mga lods, yan, nakaga, nagayak na yung mga tubo at saka dito sa mga paligid niya malinis na, pwede na tayo magpatubig mga lods. Pagkatapos magpatubig, lasunin natin mga lods. Pagkalason mga lodi, Pagkalason, after one day, i-drain natin po yung tubig niya ulit. Palitan na natin po yon. Tapos patubigan natin ulit. Yun yung final na tubig niya mga lods. Pagkatapos, katulad nito, ito na yung final niya mga lods. Pagkatapos napatubigan, ito na, nilalagyan na natin ng pataba mga lods, pampalumot natin mga lodi. Ganun lang kasimple. Yun ang gawin natin. Step by step tayo mga lods para masundan rin yung mga kapwa natin baguhan dyan. Kasi hindi naman tayo baguhan mga lodi, kaso siya rin din na nagpipispan tayo mga lods. I- i-share na natin ang ating nalalaman sa pagpipispan para sa ganun ay may mapulot din na idea ang ating mga kapwa nagpipispan. Kaya mga ka-farmers, yan, antabay lang. Bali, tapos na natin to. Doon naman tayo sa dalawa mga lods. Pwedeng kahit katulad yung nandun kanina mga lods, kahit konti-konti lang yung tubig mga lodi, pwede natin lagyan yon ng pataba. Katulad niyan. Kasi ang kaya nilalagyan na natin ng pataba yan mga lods, kahit konti pala yung tubig, nag nababasa yan, yung pataba na yan mga lods, dahil sa pambambon, ulan, ganyan mga lodi. Kaya mas magandang lagyan na natin at magha mag ano tawag dito, magdadagdag tayo ng malinis na tubig niya mga lods. Ganun lang mga lodi. Update ko kayo pagkatapos natin masabuyan ng abono tong tatlong butas na to mga lods, at titignan natin kung paano siya na, naglumot mga lodi. Kaya paki-subscribe na rin at paki-pindot yung all button dyan para update po kayo sa susunod natin video dito about dito sa earth pond natin mga lods. Magandang umaga at maraming maraming salamat sa mga solid supporter natin dyan, at paki-like and share na rin mga lods, at saka pakiusap lang po, huwag po nating i-skip yung ads at parang tulong nyo na rin sa akin yan at para makatulong din tayo sa iba at para ganahan tayong gumawa ng video about sa pagpipispan mga lodi. Maraming maraming salamat. Tapos na tayong nagwano sa pispan mga lods. Yan. Bali, tapos na tayo. Magdagdag na lang tayo ng tubig mga lods at magpapalumot na tayo. Ayan.
Ah, mga kalat na na tinaas natin. Ayan, ito na yung mga yun, mga lods. Papatubig na tayo at para maglumot na siya mga lodi. Bago natin lagyan ng fingerlings.